Ito mga sir, mayroon tayo isang unit na Click one two five at uh, ito yung ginagawa natin ng uh, M D L. Nagpakabit sa amin ng uh, ball race. Tapos pinasabay niya rin yung kanyang uh, paglalagay ng M D L. Ito galing sa atin to. Pamila. Ito yung sixty watts. Kapag ka mag-i-install kayo ng ganito, mayroon kayo dapat kailangan itong bracket na to para doon sa headlight, para dito, para may lagay natin doon sa headlight. Tapos siyempre kailangan nyo ng fuse box para in case na magkaroon ng problema yung inyong nilagay na M D L, yung puputok, yung fuse lang, hindi niya dadamayin yung motor na masusunog or hindi babaybayin yung wire na pinagapang natin mula sa ilalim hanggang doon sa pinaka-headlight. Hindi niya babaybayin dahil nga mayroon tayong fuse. Kapag walang fuse, babaybayin niya yan. Kung sakaling nagkaroon troubleshoot, doon nagkakaroon ng sunog ng motor. Tapos syempre kailangan natin ng uh, domino switch. Ayan. Para dito yan. Ayan dito. Ito yung pinaka-trigger natin ng high and low. Sa gitna yung patayan. At syempre kailangan natin ng dalawang relay. Ito. Hininang natin yung uh, wire para siguradong wala siyang uh, poor connection. Ayan. Tapos i-explain ko rin dito. Hahanapin nyo sa relay nyo yung uh, number thirty. Ito po yung number thirty. Pagsasamahin yung dalawang to. Paggapangin nyo yun doon sa ilalim, habaan nyo ng wire, or ito, ito na yung pinagapang nating wire, na diretso yan doon sa may battery. Tap nyo to dito. Okay, tap mo muna. Ito na, dinugtungan natin ang number thirty sa ating relay. Tapos pagapangin nyo yan, dugtungan nyo ng wire papuntang battery. Ayan na nga yung wire natin. Ito na yung wire natin. Dito tayo maglalagay mamaya ng fuse papuntang positive. Kahit wag na kayo maglagay ng ground, dahil ground na ito. Tapos isusunod nyo yung kwan, number eighty-five or eighty-six. Yung kunin nyo yung eighty-six, pagsamahin nyo, nyo yung ano, papunta sa ano, ito yung eighty-six, pagsamahin mo yan. Tapos, eh, paano mo yung, ito, ito, ipalusot mo dyan. Ah, ah, ito to, ilagay mo to, suksok mo rito. Yan, suksok natin muna. Okay, ito na yung ating uh, switch na domino. Ano yung nakita mong trigger dito? Hanapin nyo yung pinaka-trigger dito mga sir, yung common. Ilalagay nyo to sa Accessories wire ng motor. Ito. Hahabaan nyo, tapos di kaya kuha na lang kayo dito ng uh, kuha nyo sa may brake light switch, pwede kayong kumuha dyan. Pero hindi natin ito gagalawin dahil andito na tayo. Kahit dito kayo kumuha mga sir. Ito. Uh, kukunin nyo si kuwan kasi mga sir, si Honda Click, ang accessories wire niyan, kulay itim. Itap nyo yung kulay itim din. Nakadepende yan sa switch na ginagamit nyo kasi magkaiba po kasi yung color, uh, color coding nila. Minsan nasa brown, minsan nasa blue. Kaya hahanapin nyo to. Ito yung pinaka-switch para mapasukan tong dalawang to ng supply. Papuntang relay itong dalawang to. Ilalagay natin to sa eighty-five or sa eighty-six. Example natin, nilagay ko to sa eighty-six. Dalawa yung relay na ginamit natin. Doon sa isang relay to, yung isa isang relay. Mamaya pakita ko sa inyo. Okay, ito mga sir, dito, dito na tayo kumuha. Hanapin niyo yung kulay itim na to mga sir. Diyan kayo magdudugtong ng wire para maitap nyo dito. Aba, kahit kunti lang, kunti lang yung kailangan natin. Kasi hindi pwedeng rekta kaagad dahil itong manubela, gumagalaw yan. Gumagalaw siya. Kaya hindi pwedeng may stress or mabinat-binat. Sakaling magpalit uh, tayo ng ball race, kapag inangat mo to at sakto lang yung ginawa mo rito, mahahatak. Bali magluloko-loko na yung ilaw mo, kaya habaan mo ng konti. Yan. Ayan, yung itim, yung pinaka-common niya, nilagay natin sa kulay itim din. Ayan, nabalutan na natin. At itong dalawang natitira na to, papunta ito sa number eighty-five or eighty-six. Kasi dalawa yung relay yung ginamit natin. Tap nyo isa dito. Okay, tap mo na yan. Yan. Ito mga sir, naidugtong ko na. Ang dinugtong ko dito, yung number eighty-five, dito ko siya nilagay. Yan. Itong wire na to, ito yung sa switch natin. Yan. Tag-isa yan. Sa tag-isang relay natin na eighty-five. Tapos yung isa, yun yung pinaka-trigger niya para mapasukan ng supply yung ating dalawang relay. Siya yung mag-i-indicate ng high and low. Yan. Tapos balutan na natin. Ito na, nabalutan na natin. Tapos naiiwan na yung eighty-six. eighty-six, naiwan. eighty-six, naiwan. Pwede nyo nang pagsamahin yan. Ilalagay nyo na po yan sa ground ng ating motor. Kunwari dito, di kaya dun sa E C U, sa tornilyo ng E C U, yan, pwede nyo yung ilagay. At yung dalawang matitira dyan, yung number eighty-seven, ito naman yung papunta sa ating M D L, yung kulay puti or kulay yellow na wire natin. Kaya pakita ko sa inyo. Dikit mo natin yung number uh, eighty-six sa ground dito. Pero dugtungan mo ng wire yan. Ito mga sir, na ilagay ko na yung number uh, eighty-five.
Dito sa ating ground. Yan, dito ko nilagay. Tapos, ang naiiwan na lang sa relay natin, yung number eighty-seven. Yung eighty-seven naman, papunta po yan sa ating mini driving light. Ito naman yung balas ng ating mini driving light mga sir. Itong kulay itim, matic po yan. Ground, ground po yan. Yung pula, maaring ito yung uh, dilaw. Yung puti, ito yung uh, puti or dilaw, ganyan. Pero makikita natin kung saan yung dilaw dito or puti. Basta itong itim, sa ground po yan. Ipoporma nyo na to. Parang sample, dito natin lalagay yan. O, example, ganito, ganito yung mga sir, ha. Yan, dyan ko nilagay. Tapos yung unahin nyo yung itim. Kahit isama nyo na dito sa ginawa nyong ground, dito sa, ano, sa relay. Kahit idugtong nyo na yan. Yan, dugtong nyo ground. Or bahala na kayo kung gusto nyo, i-direct nyo kaagad dito, pwede. Basta ma- mailagay nyo sa ground. Ito na mga sir, nilagay na natin yung number eighty-seven sa ating ilaw. Ito. Dilaw, saka yung blue. eighty-seven. Ilagay nyo sa blue or pula. Kung ano yung magiging kulay nun, kasi si pamila mga sir, mayroon po yung ano, uh, magsasabay yung puti sa kadilaw. Mayroong puti, mayroong dilaw. Kung gusto mong isa pa, pagkasabay mo yung isa, dilaw sa puti, po pwede rin. Choice mo na yan kung ano yung gusto mong ilagay. Yan, ikabit na natin. Tapos, i-assemble mo na yan. Ilagay mo na dito. Tapos, ipoporma na natin yung ilaw to. Tapos, mamaya, kakabit na natin yung fuse dito sa ating battery. Yung maliit lang yung kinuha ko para sakto-sakto. Okay, ito na. Naiporma na natin. Ayan. At isusunod natin ilalagay. Ito. Kakabit na natin ito dito. Ito na yung kanyang uh, M D L mga sir, na install na natin sa ilalim ng ating headlight. Ayan, itong kuha na to headlight ng mga sir. Ayan. Ayan, ganyan yung forma niyan. Tapos iaayos na lang kung saan yung, kung sakto yung buga, yung kung pantay ba. Pag naikabit na natin doon. Ito na mga sir, nilagay na natin yung kanyang headlight at ito yung nilagay natin M D L. I-on mo nga. Yan, sobrang lakas niya. Yan, sarap naman tayo. Ayan o. Yan ang buga ng ilaw niya o. Yan yung ilaw ng stock. Pagka inilaw mo yung M D L, Hmm. Okay, tapos na tayo sa pag-install ng mini driving light at yan si sir yung may-ari niyan. Okay.